Ayun, mga bro, at maghihila na nga kami ng lambat. Magandang morning po sa Luzon, Visayas. Yan. Meron na. Alimasag, mga bro. Gila na. Wadi di palaot. Oh, taas, malaglag pa, bilis. Ay. <laughs> Oh, sige. Uy, bantol. Oh, labas doon. Oh, paa mo mapatakan. Yan, may alimasag pa. Oh. Oh. Sige, labas, labas. Yan. <laughs> Magkasunod ng bantol. Lupong basahan. Yun ang makamandag. Mamaya na lang tatanggalin, mga bro. Yan. Ayan. Oh. Oh, bungkang. Ah, laking bungkang, mga bro. Oh, laki doon. Ha. Mamaya na lang tayo mag, ano ito, pag nagpangpangilala na doon sa tabi. <laughs> Laki bungkang. Oh, yan pa. Oh. <laughs> Laki ng aking tagahila. Ha. Baliwala yung mga ilahin na yan, mga bro. <laughs> Nako, baka tayo nabangga ng barko. Nananakbo na yung barko. <laughs> Ay, kakapit yata yan dyan. Tsura. Lagyan mo yan. Mantitinik. Mantitinik pa. Dalawa. Uy, yan pa. Isa. Yan pa. Eh, grabe mga mantitinik, oh. Yung shield na may mga tinik. Delikadong madakot ng kamay. Eh, grabeng talas. Meron pa isa. Kung alimasag baga kayo. Uy, yan pa. Oh. Sus, kung alimasag baga yan, nagsunod-sunod na yan na mantitinik, di masaya. Ay.
Oh, malaglag pa, malaglag pa. Dalawa, tatlo. Uy, may kinakain pala sila, oh. <laughs> Sige, dagdag. Bigas-bigas. Doy, sura sagwan ni Abante, Doy, para magaang ilahin, Doy. Atras eh. Kung ilaw tamaan. Tak. Oh, malaglag pa. Ta. Yun pa, malaglag. Oh, lumahan. Kinain na. Baka may mantitinik. Ambon na, mga bro. Abot na kami ng ambon. Malapit na kami. Oh, mantitinik na naman. Ah, tayo mo na, Doy. Mga bro, at malapit na makatapos mag... Ha?
Kumong.
Oh, may mantitinik, may kumo-kumo pa. Oh, doon mo na sa... Mga bro, natapos na paghila. Yan, at maglalakbay na tayo. Ayun, mga bro, at naglalakbay na kami pauwi. At abang na lang sa aming paglaong, mga bro. Puro barko dito sa aming area. Yan. Nangitim-itim ang mga barko. <laughs> Yan. Yan, mga nakadikit sa pier. Yan. Dito na kami sa tapat ng barkong malaki. Yan. Kargahan ng diesel. Layo pa. Yan, mga bro, sige, at abang na lang sa sunod na pang-upload. Naulan na kasi, baka mabasa ang aking kamera. Yan, malapit na kami makarating. Salamat sa panonood. Thank you for watching.